Hello mga kasundo, no? So ngayong araw na to, maglilinis tayo ng paligid, no? Lalo na yung mga bintana na yan, no? Dahil maraming alikabok at ang daming ipot ng ibon, no? Nakadikit. So spray natin siya ng hose na may tubig, yan. Dahil malakas naman ang pressure. At yung motor ko nga, nakita nyo naman, no? Inaabot siya ng talsik ng tubig. So okay lang dahil madumi naman siya. Mamaya lilinisin na natin siya. So yun, pinatamaan ko na yung sliding door para matanggal yung dumi, no? At syempre, wala naman yung boss natin, no, nasa abroad. Wala tayong masyadong trabaho. Kaya ito na lang gagawin natin, no? Linisin natin yung mga salamin doon sa taas dahil hindi naman abot. Wala naman akong ladder, no, na gagamitin. So ito na lang, sprayin ko na lang siya ng pressure water. Ayun, at pag natapos natin to guys, no, pupunta tayo doon sa likuran, no? Diyan makikita nyo naman dahil ang taas ng ceiling, no? So hindi natin kayang abutin yan, pero ang pressure hose na ito kayang abutin nyo at palambutin yung mga tae ng ibon na nakadikit at at the same time yung alikabok matanggal, no? So yun na nga, natupi yung hose ko kaya yun, natanggal yung pinaka dulo at inayos ko muna dahil sayang yung tubig. Dahil malakas yung pressure guys, kaya kayang-kaya niyang matanggal yung pinakadulo, no? Kaya dinugtong muna natin siya para maayos yung daloy ng tubig, no? Yan. Ayan, natapos na natin at nahigpitan ko na rin yung kanyang lock para hindi niya kayang baklasin, no? Dahil malakas yung pressure. Ayan, hinigpitan ko na siya. Yun, at in-spray ko na doon sa may kabilang side, no? Para malinis na rin. Para pagbalik nila ma'am and sir, malinis na yung mga bintanang salamin, no? Yan, may na tumatalsik pa nga sa damit ko kaya medyo basa yung damit ko, no? Yun.
Binidyo ko na lang yan kasi para may ebidensya akong sakaling maghanap si boss, no? Kung anong ginawa ko nung wala sila. Ayun. Kaya binibidyohan ko para may remembrance o evidence ako, no? Para ipakita sila kung sakaling maghanap sila ng trabaho. So hindi naman gaano kahigpit yung boss ko, mabait naman sila. <clears throat> Pero syempre, mahirap lang din na wala tayong ipakita kung sakaling maghanap sila kung anong ginawa natin, no? Kaya yun, bibidyo natin para naman na kahit papano may papakita tayong accomplish, no? O tinatrabaho natin yung paglinis ng mga bintana at the same times, dinidiligan ko na rin yung mga bulaklak, no guys? Kasi medyo tuyo na rin yung lupa dahil dalawang araw na ata o apat na araw na walang ulan. So nakita ko medyo namumula na yung dahon ng bulaklak. Kaya ang ginawa ko, ini-spray ko, bala kulang lang sa tubig, no? Kaya yan, makikita nyo, binabasa ko ng tubig yung mga dahon, pati na rin yung lupa, no? Na kanilang titirikan. So itong nakapaso, diniligan ko na rin para hindi rin masyadong matuyo yung kanilang dahon dahil namumula na rin yung kanilang dahon. So napakaganda nito guys dahil hindi siya lumalaki, no? Parang ano lang siya, markuting, no? Yung hindi siya tumataas, mabababa lang siya, no? At ito naman, yung ini-spray ko na yan, mas malakas yan sa tubig dahil ang ugat niyan, ang daming ugat sa ilalim, halos mabasag na rin yung paso na nilagay namin sa kanya. So yun, no? Natapos ko na yung kabilang side ng glass window, no? Bali, paikot na ako yun sa kabila. Yun, at makikita nyo, inaayos ko pa yung hose dahil bumaluktot dyan at mahina yung pressure ng tubig, no? Mga kasundo, mamayang hapon pala, no? Mag-out tayo ng maaga para makabiyahe tayo kay Joyride, no? Dahil wala naman yung mga boss ko, maaga tayong pinauwi pag natapos natin itong ating ginagawang pagdidilhig. At makikita nyo, no, doon sa dulo, nandun yung mga kasamahan ko, no, na tinutulungan din ako maglinis. Sila naman yung nagwawalis at pinupunasan ng may sabon, no, yung mga bintana. Tapos yun, i-sprayin ko na rin ng tubig, no.
Yun, parang may nakita akong hindi masyadong natamaan ng tubig yung bandang ilalim ng mga bulaklak, no, dahil madamo siya, madahon siya, hindi agad-agad mabasa dong sa ilalim kaya ini-spray ko pa ulit, no. Yan, namumula na rin, makikita nyo namumula na rin yung dahon nila, no, dahil siguro sa sobrang init or kulang sa fertilizer, no. At namumula yung dahon. Siguro kailangan na siguro itong dagdagan ng pangpataba ng lupa, no. Yan, makikita nyo pati yung Bermuda na pinatanim namin, hindi siya lumago dahil siguro, no, mas nalamangan siya ng mga damo. Ganun pala yan, pag nalamangan siya ng damo, namamatay yung Bermuda, no, or Carabao grass ba yung tawag niyan. At inulit ko ulit yung kabilang side, no, dahil namumula rin yung dahon niya. Kulang sa dilig. Yan, nagbibideo ako dyan para makita yung mukha ko ni Ma'am and Sir. Ayun, para nakita nila na pati yung halaman, no, dinidiligan ko. Para naman kahit umuwi tayo ng maaga, ay may na-accomplish or may natapos tayong trabaho. So yan, nilubos-lubos ko na yung pag-spray ng dahon na yan dahil dilaw na dilaw na, no. Parang malapit nang mamatay yung dahon. At siguro kulang na rin yan sa pataba ng lupa, no? Kaya tinuduhan ko na siya ng tubig, mga kasundo. Yun, at naglakad na ako niyan. Yan. At dinagdagan ko yung ibang halamanan. Ayun, nilubos-lubos ko pa yung pagdidilig, no, dito sa may bakanting lote na yan nakikita nyo dahil patubo pa lang ang Carabao grass, no. At dito, makikita nyo mga kasundo, nandun sa dulo yung mga kasamahan ko. Yun. At naglilinis din sila doon, no. Yun, hinila ko yung hose dahil kinakapos, no. Yan, makikita nyo yung kasama ko. Yan, hinilapag ko muna yung cellphone ko dahil mababasa. At yung hose, hihilahin ko dahil hindi abot yung sa bandang likuran, no, ng bahay. <clears throat> Kaya ang ginawa ko, hinila ko yung bumaluktot na hose papuntang likod. Yan, makita mo kasamahan ko, pumunta doon sa unahan dahil sila yung mga ginagawa rin, no. Sinasabon nila yung mga bintana na kaya nilang abutin. Makita nyo naman yung bahay ng boss ko, no. Napakataas, grabe.
Kaya hindi abot ng mano-mano yan, no? Pag inakyat mo naman, nakakatakot. Baka mahulog ako eh. Yung ginawa ko, ini-spray ko na lang. So yun, ha, patawa-tawa ako dyan, pero pagod na yan at basa na rin yung damit ko. Yan, kita nyo naman yan, no? Basang-basa na yung sahig. Yun, papunta na ako doon sa dulo dahil nandun sila. Lilinis din, no, ng salamin. Yung mga pintuan doon na pwede nilang abutin para sabunin, no, dahil tinatalsikan ng ulan at yung mga putik doon, no, dumikit na rin sa likod. So yan, pinuntahan ko sila. Nakita nyo dyan, ini-spray ko yung Chinese bamboo. So hanggang dyan lang yung haba ng hose. Hindi na kayang hilahin, kaya ang ginawa ko, pinilit kong hilahin pero hindi talaga kaya, hanggang dito lang. Yan, hanggang dyan lang mga kasundo, no? Hindi na kayang abutin sa kabila. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko doon sa may pinaglagyan ng gripo, no? <clears throat> Dahil hindi abot, no, yung hose natin, kailangan natin tanggalin at ilipat doon sa kabilang gripo. Pinilit kong spray yung bandang sa may aircon para kahit papano mabawas-bawasan yung alikabok doon sa taas, no? Pinipilit kong hilahin yung hose para naman kahit papano, no, mabawas-bawasan yung bandang gitna. Para pag tinanggal ko na yung hose at nilipat ko doon sa kabila, kalahati na lang yung may spray ko, no? Yan mga kasundo ang trabaho ko rito sa bahay ng aking boss. Dahil yung bilin sa akin bago umalis, maglinis sa paligid at pagkatapos ko linisin, pwede na akong umuwi. So, sa bandang likod na lang, no, ang aking lilinisin. Kaya mamaya-maya siguro matapos na to at makauwi na ako, no, makabiyahe kay Joyride. So tatanggalin ko muna yung hose dahil kapos yung haba, no. Hihilahin ko rito sa may gripo. Yan. At bumalik na nga ako doon sa taas at hilahin ko ang hose, no.
Naglakad na ako nung paakyat sa taas dahil yun na lang yung natira sa likod, mga kasundo, no. Ganito lang ang buhay ng isang driver, no? Isang private driver na wala namang masyadong trabaho, no, na gagawin dahil wala yung boss ko. Kaya linis-linis naman pag may time, sabi nga. Kaya makikita nyo mga kasamahan ko nandyan, no. Yan, lilinis din sila sa kabila. Yan, makikita nyo. Yan. Nagtutulungan kami dito sa bahay ng boss ko, no. Bali dalawa lang pala silang kasambahay at ako ay isang driver nila, ng mga boss ko. Bali tatlo kami tauhan, no. Makita nyo yung magandang Chinese bamboo sa gilid, no. Yan, ba parting likod sa bahay, ano. Yan, may maliit kaming kalamansi. So ang mga bunga niyan maliliit pa. Yan, yan ang kinukuha namin ng bunga, no, pag tagbunga ng kalamansi. Malaking tulong to dahil hindi na kayo bumibili ng kalamansi. Pero so ngayon, maliliit pa, hindi pa ganun ka lalaki, kaya hindi pa namin na pwedeng tanggalin, no, or gamitin pang halo sa tuyo kalamansi, no. At yun na nga, bumalik ako doon dahil yung hose na gamit ko, i-attach ko doon sa kanyang kinakabitang hose, no, ng gripo. Palit kami dahil maganda yung hawak kong hose at malakas yung pressure, no. Yan mga kasundo, makita nyo, hinila-hila ko yung hose dahil kapos doon sa kabila. Kaya dito medyo malapit-lapit. At alam ko naman na pag nilipat ko dito, maabot na yung kabilang pader, no. <clears throat> Yan, at hiniram muna ng kasama ko dahil yung sabon niya daw na sinabon doon sa may window glass, matutuyo, no. Kaya magkakaroon ng bakat. Kaya sabi ko, sige, gamitin mo muna at mag-relax-relax muna ako. Yan, siya muna nag-i-spray-spray at ako ay nagbibideo-video, no. Yan, makita mo yung mga halaman. Yan, yan. Dati makapal yan. So ngayon, nagkandamatay na yung dating halaman. Hindi ko alam kung bakit namamatay. So thank you for watching.